Tao na lang ang problema. Si Abad at si Pinoy ang tumatanggi na itaas ang sahod. Hindi na dinadagdagan ng sahod, binabawasan pa tayo ng benepisyo. Binawasan ng 5,000 ang Christmas bonus. Tinanggal ang 2,000 na productivity. Nawala na tayo ng 7,000. Nandiyan pa ang RPMS. Alam niyo na ang RPMS? Regulasyon, pahirap kay ma'am at kay sir. Meron pang LIS. Alam niyo ang LIS? Laging ikaw, sign out madaling araw. Pahirap ang binibigay ng gobyerno Aquino sa halip na dagdag na sahod. Kung kaya, mukhang hindi natitinag. Hindi natitinag ang gobyerno Aquino ito ng mga marcha, ng mga hiyaw natin, ng mga opposite session, tila hindi umi-effect dito sa Malacanang. Sa lahat ng Pangulo ng Pilipinas, natatanging si Pinoy na lamang ang hindi nagbibigay ng aumento sa mga guro. Palibasa, asindero, elitista, maka-Amerikano, kaya si Pinoy ay pusong bato. Maramot, manhid, napakayaman na, nagpapayaman pa. Gusto pa ng panibagong term, papayag ba kayo? Kung walang kurap, walang mahirap. Aquino, Abad, Alcala, Abaya, Purisima, Villanueva, pagsama-samahin mo ang lahat na kinurap ng mga yan. Sobra-sobra pa para i-budget sa pagtaas ng sahod ng mga guro. Ang DepEd na lamang. Ang DepEd ay nagpasobra ng mga budget sa maternity leave, ng budget sa substitute teachers, ng budget para sa bagong item. Alam nyo kung magkano ang nakuha ni Abad sa DepEd? 145 billion mula nang maupo si Abad at si Aquino. 145 billion sa loob ng 4 na taon ay sobra-sobra pa para itaas ang sahod, 60 billion lamang para sa teaching and non-teaching personnel. Kaya, ano ang nararapat sa gobyernong Aquino? Anong nararapat kay Abad?
Ikinulong si Enrile, si Estrada, at si Revilla, yung kanyang mga kalaban, at ngayon, pinapunching bag na si Binay. Pero yung kanyang mga kakampi, yung kanyang mga kasangga ay nananatiling naggala at namamayagpag sa korupsyon. Kaya, kulang ang marcha, kulang ang opposite session, hindi tayo papayag. Bilang mga guro, mga kapatid, bilang mga guro, tuturuan natin si Noynoy Aquino. Alam niyo kung ano ituturo natin sa kanya? Ituturo natin sa kanya ang mayaman nating karanasan. Ang karanasan natin na walang dagdag na sahod na nagmula sa langit, nahulog sa lupa. Ang lahat ng dagdag na sahod ay nagmula sa militante, sama-sama ang pagkilos ng mga guro. Ang militante, sama-sama ang pagkilos natin ang siyang mananaig. Maslig na tayo, mga kasama. Maraming salamat po.